Welcome back to J S D Vlogs. Ito na naman tayo sa panibagong adventure. And this time, biyahe tayo sa Mindanao at dumaan kami sa isa sa mga pinaka-inaabangang mega projects ng bansa, ang Panguil Bay Bridge. Grabe, nakakabilib! Home wow Mindanao talaga. So habang nasa biyahe kami, napapansin na namin na may kakaibang excitement sa paligid. Tapos nung malapit na kami sa bridge, aba! Ayun na ang ganda ng tanawin. Ang Panguil Bay Bridge ay magkokonekta ng Tangub City sa Misamis Occidental at Tubod sa Lanao del Norte. Isa ito sa flagship projects sa ilalim ng Build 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 program ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Guys, nandito na tayo mismo sa tulay. Grabe ang haba, ang ganda ng pagkakagawa. Kita nyo ba yan? Para tayong nasa ibang bansa. Ito raw ang pinakamahabang bridge sa Mindanao so far. Tapos sobrang solid ang pagkakakabit ng segments. Mega structure levels na talaga to. Eto pa guys, habang nagvi-video tayo, may mga napansin kami. Parang may mga naka-wave. Eh di wow, may fans pala tayo dito sa Mindanao. Shoutout sa inyo mga boss. Salamat sa pag-support kahit nasa biyahe lang kami. Mga ka-J S D, habang tinatahak natin ang kahabaan ng Panguil Bay Bridge, hindi lang basta koneksyon ng dalawang probinsya ang naramdaman natin, kundi koneksyon ng kasaysayan, pangarap at pag-unlad. Itong tulay na to na dati nasa plano lang, ngayon ay isang konkretong patunay na kapag may malasakit sa rehiyon, may pag-asang mararating. Nakakatuwang isipin na unti-unti nang naabot ng Mindanao ang mga proyektong dati ay puro Luzon lang ang nakikinabang. Sa bawat poste, sa bawat segment ng tulay na to, dama mo ang effort, ang vision at ang pangakong walang maiiwan. At syempre, habang tinatahak natin ang mahabang biyahe, hindi rin natin akalaing may mga nakakakilala na pala sa atin. Yung simpleng wave nila. Ay grabe, tumama sa puso. Salamat sa inyo. Kayong mga simpleng ngiti, mga simpleng bati, kayo ang tunay na dahilan kung bakit patuloy kaming bumabiyahe, nagsushoot at nagbabahagi ng kwento. Sa dulo ng tulay na ito, hindi lang daan ang nabuksan, kundi pananaw. Na kahit gaano kalayo, gaano kahirap, basta may hangarin, may makakarating. Ang Panguil Bay Bridge ay hindi lang daan patungong Misamis o Lanao.
Ito ay daan patungo sa mas maliwanag na bukas para sa buong Mindanao. Kaya sa susunod naming biyahe, dala ulit namin ang mga kwento, tanawin at karanasang dapat niyong masaksihan. Dahil sa bawat pag-ikot ng gulong, may bagong istoryang nabubuo. At sa bawat tulay na tinatawid, may panibagong pag-asa tayong natatanaw. Panguil Bay Bridge, tinig ng pagkakaisa. Tanda ng pag-asa.
Can't feel the pain, I can't see the light. I don't fear the angel cry screaming in the night. I can't cross the bridge, I can't take that step, I can't make the leap, I'm not ready yet. Did he jump? Oh, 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 oh. Did he jump?
One by one, the lights of our hearts, if we gather them together, they will illuminate the darkness with the light of love and hope in our hearts. Let's walk together into a new tomorrow. One person, small voice, together we are a force to be reckoned with. Sounding a song of love and hope, let's weave together in the future. Light of the world, here and now, bringing love and hope. A world without strife, a world of kindness. Let us hold together for the dream of peace. No matter how far our hearts are from each other, with the power of a smile, we can change everything. Let's plant the seeds of love for the future. We're not alone, so let's walk together. Light of the world, here and now, bringing love and hope. A world without strife, a world of kindness. Let us hold together for the dream of light of the world, here and now, bringing love and hope. A world without strife, a world of kindness. Together we wish for a dream of peace. Let us talk together a future of peace. Let us talk together a future of peace. Let us the world here and now, bringing love and hope. A world without strife, a world of kindness. Together we wish for a dream of peace. Let us talk together a future of peace. Let us sing together a song of love. Let the light of the world go through eternity.